Clevatess. Like at subscribe, support ka naman. Nagsimula na nga ang lahat sa grupo ng mga bayaning ito na pumasok sa isang madilim na gubat. Lahat sila ay may dalang malalakas na sandata na tinatawag na regalia, mga armas na nagbibigay ng kapangyarihang higit pa sa isang normal na tao. Tiwala sila na gamit ang mga ito ay basic na lamang nilang matatalo ang mga halimaw ng nasabing gubat. Pero pagdating na pagdating pa lamang nila sa bungad ng gubat, ay bigla nang ang inatake ang driver nila, kaya naman wala nang naging choice ang grupo, kundi sumabak sa laban. Bida-bida na nga itong si Stefan, ang leader leader nila, na agad sumugod sa mga kalaban. Kanya-kanya nang ang pasikat ang mga ito gamit ang kanilang mga naiibang regalia, sabay banat ni Itefan sa ahas, ayon naputol na nga ang ulo. Ngunit palaban din itong ahas at kahit ulo na lamang ay umatake pa rin, buti na lang at mabilis nag-react si Alicia na siya na ngang tumapos sa ahas. Matagumpay na nga nilang natalo ang mga halimaw na sumugod sa kanila, kaya naman nagpatuloy na silang maglakbay sa kalaliman ng gubat para hanapin ang tinaguriang Beast Lord of the South. Di nagtagal ay nakaharap na nga nila si Clevatess of the Moonlight, kung saan naramdaman agad ng lahat ang lakas ng aura ng kaharap na halimaw. Abat bida-bida na naman nga itong si Stefan, at wala nga raw pan-apat ang kalaban sa kapangyarihan nilang 13 bayani na pinili pa mismo ng hari ng Hayden, kaya agad iniutos na lumusob sila. Abat sumunod din ang mga tanga hanggang sa banatan na nga ni Clevatess si Stefan ayon nagmukhang lamok na basic pinisak lamang. Sa kabila nito ay lakas loob paring nanlaban si Taba, ayon di pa man nakakalapit ay kamatayan na ang sinapit. Unti-unti nang na-realize ng team na wala silang laban, ngunit huli na ang lahat, at isa-isa na nga silang pinuksa ni Clevatess gamit ang mga buntot nito. Lubos kinabahala na nga ito ng lahat lalo na ang buntot ni Clevatess. Hanggang sa mapansin na nga ni Alicia na nakakatawid sa kanilang anino ang mga buntot ni Clevatess, kaya agad sinibihan ng lahat na tumalon para makaiwas. Sa kabila nito ay nadalay pera ng iba niyang mga kasamahan. Itong isa nag-summon pa nga ng Earth Golem, pero olats peren dahil kontrolado ni Clevatess ang buong lupa, hanggang sa lumitaw na nga ang mga buntot nito na siyang tumapos dito. Sinubukan pang sumugod ni Boy Tusok, nakala mo tinutubol sa pagsigaw kaya tinulungan na ni Clevatess ayon pinaluwag ang puwet. Lubos na hiwagaan na nga si Clevatess kung paanong nakaabot ang mga ito sa teritoryo niya sa nakanukan naman daw nang hihina na tila mga insekto lamang, tsaka nagtataka kung bakit siya inaatake ng mga ito sa loob ng 1,000 taon na pananahimik niya sa kanyang tahanan, ngunit dahil nga raw sa ginawa nila, ay mukhang kailangan niya ng umaksyon. Di nagtagal ay si Alicia na nga lang ang natira, tumatalon-talon para makaiwas hanggang sa makalusot na nga ito ng atake, at nabanggasan ang sungay ni Clevatess.
Sa buwisit ni Clevatess yun, tinadtad na nga rin si Alicia, hanggang sa namatay siya. Kalaunan, sumugod na nga si Clevatess sa mismong kaharian ng Hayden, galit na galit at hinahanap ang hari ng Hayden na siyang may pakana raw ng lahat ayon sa heroes kanina. Dati, wala siyang balak makialam basta hindi siya ginagambala, pero dahil sinugod siya ng mga ito, ay di naman siguro niya ikamamatay kung medyo gagantay siya. Nagkagulo na nga sa kaharian at pinaulanan siya ng pana, na kahit walang epekto sa kanya ay go pera ng mga tanga. Di na sana papansinin ni Clevatess pero makukulit, kaya ayon isa-isang pinagpupunit. Pati mga catapult bida-bida, mga wala namang kwenta hanggang sa banatan na nga niya ang pader ayon gumuho na parang pamilyang walang father. Sa loob ng kastilyo, dali-daling tumakbo ang isang bantay para balaan ang hari tungkol sa pag-atake ni Clevatess. Ayon naman sa hari ay mukhang pumalpak daw ang mga heroes na pinadala niya, at hindi pa sapat ang lakas ng mga sandata nila. Wala na nga raw saysay ang pagtakas, dahil kahit saan siya magtago, tiyak hahabulin siya ng halimaw. Pero bago pa man nga raw ito mangyari, ay may isang bagay siyang gustong siguraduhin, at yun ay ang maselyuhan ang forge ng Hayden para hindi mamatay ang apoy nito. Sa labas, nagtataka naman si Clevatess kung bakit parang sobrang hina ng mga tao rito, kumpara sa mga bayani na sumugod sa teritoryo niya at inakalang malalakas ito. Hanggang sa tirahin na naman nga siya ng mga sundalo ng isang espesyal na sandata, at dito na nga napagtanto na nasa sandata ang lakas ng mga ito. Dito na nga niya naalala, na kahit halos walang epekto, ay nag-iwan ng marka sa sungay niya ang espada ni Alicia, na hindi dapat nangyari. Napaisip na nga siya, na kahit mahina ang mga ito sa ngayon, ay minsan, nakakapinsala pa rin ang mga insekto. Habang nagmumuni-muni siya, bumaba naman ang hari sa ilalim ng kastilyo para agapan ang forge, hanggang sa yumanig na nga ang kastilyo kaya mabilis nitong sinelyuhan ang forge. Walang ano-ano'y winasak na nga ni Clevatess ang bubong ng kastilyo, at dito na nga nakita ang hari at kinausap ito. Bida-bida na nga ang hari at sinabing wala raw karapatan si Clevatess na gamitin ang salita nila, kaya binalaan ni Clevatess na ayos-ayusin ang tono ng pagsasalita sa kanya, dahil kung gugustuhin niya, kaya niyang burahin lahat ng tao, pati mga karatig kaharian nila. Alam ni Clevatess na kahit patayin niya ang hari o sino paman, siguradong may papalit lang din dito at manggugulo. Kaya nandirito raw siya para malaman ang nature ng mga tao, anong klaseng mga nilalang ito, sabay binigyan ng tsansa ang hari para magpaliwanag kung bakit hinanggad nito ang kamatayan niya. Eh sa hayop ka kaya hindi mo maiintindihan, ika na nga ng hari, at sa isang iglap, nawala ang ulo nito sa buwisit ni Clevatess at may pagkapasmado raw ang bibig ng hari. Dito na nga niya napagpasyahan na simula ngayon, lilinisin na niya ang mundo mula sa lahat ng tao. Sa pag-alis niya, ay nadaanan na nga niya ang isang sanggol na umiiyak.
May kasamang babae na nadaganan ng gumuhong pader. Wala siyang naramdamang awa, kaya naglakad lang siya palayo. Pero bigla siyang tinawag ng sugatang babae at sinabihan siyang iligtas ang bata. Nagulat siya sa kapal ng mukha ng babae, at talagang bibigyan pa siya ng aalagaan. Ipinaalala niya sa babae na wala siyang balak magligtas ng tao, lalo na't plano na niyang ubusin ang lahat ng lahi nila. Pero sabi ng babae na kahit may kasalanan ang matatandang tao sa kanya, ay wala namang sala ang sanggol kaya sanay huwag niya raw idamay. Hindi makuha ni Clevatess ang punto ng babae dahil para sa kanya, pare-pareho lang lahat ng tao. Pero na-curious siya, kaya tinanong niya kung paano niya mapapatunayan ang halaga ng bata na mabuhay. Wala na nga raw siyang oras, ika naman ng babae, lalo na't mamamatay na rin siya. Pero nangakong kung ililigtas ni Clevatess ang bata, balang araw, ay siya na mismo ang makakadiskubre sa kahalagahan nito, hanggang sa namatay na nga ang babae. Tumalikod si Clevatess na parang walang nangyari, ngunit sa huli, ay kinuha rin naman niya ang sanggol. Di sigurado sa kanyang ginagawa, pero dahil sobrang haba naman daw ng buhay niya, ay katuldok lamang naman ang oras na ilalaan niya rito. Sa lupain ng Edthia, may limang pangunahing lahi ng mga humanoid. Una na nga ang mga Dons, na kilala sa dami ng populasyon at husay sa paggawa ng mga gusali. Pangalawa naman ay ang Orgites, mga eksperto sa pangangaso at medisina. Pangatlo ang Sladens, mga taong tubig na bihasa sa pangingisda at paglangoy. Pang-apat ang mga Benti, malalakas na mandirigma, pero hirap makipagkaisa sa iba. At ang huli ay ang Kingdom of Hayden, pinakamisteryoso at pinakamatandang lahi ng tao, kilala sa paggawa ng mga matitinding sandata, na kung tawagin ay Blades of Hayden. At sa labas naman ng Edthia, ay nababalot ito ng kadiliman, kung saan nakatago ang mga halimaw at apat na Dark Beast Lords, kasama na si Clevatess. Kaya wala pa talagang nakakalabas sa Edthia. Samantala, bumalik na si Clevatess sa kuweba niya, dala ang sanggol sabay tinaboy ang mga halimaw para walang manggulo sa bata, sabay napaisip kung ano raw ba gagawin niya rito. Nagawa na nga niya ng paraan kung papaano niya ito mabibigyan ng lakas, kaso ang problema niya ngayon, ay amoy tae na yung bata. Walang ano-ano'y inihulog na nga niya ito sa isang butas na puno ng mga insekto, kaya umiyak ang bata, ngunit huwag nga raw mag-alala ang bata dahil dumi lamang ang kinakain ng mga nasabing insekto. Abat effective na nga ang ginawa niya, ngunit sa kasamaang palad ay patuloy pa rin sa pag-iyak ang sanggol, na siya na ngang kinabwisit ni Clevatess. Ngunit bilang isang Dark Beast Lord, ay hindi nga raw niya pwedeng talikuran ang desisyon niya. Dito na nga niya naisip na kailangan niya ng taong mag-aalaga sa bata, kaya nilapitan niya ang mga napatay niyang heroes, at baka may mapakinabangan pa. Di nagtagal ay nagising na nga lang si Alicia na lubos na gulat at panoong buhay pa raw siya. Dito na nga bumungad sa kanya si Clevatess kaya agad napahawak sa espada niyang wala naman, at tinapon na nga raw lahat ni Clevatess pati mga bangkay sa bangin.
Ayon pa nga rito ay mukhang mapapakinabangan niya raw si Alicia, kaya binuhay niya ito, ngunit bangkay pa rin daw ito, at nabuhay lang gamit ang dark energy ni Clevatess. Walang ano-ano'y inutusan na nga niya ang dalaga na ilabas ang mga melon at padidin ang sanggol. Lubos kinagulat na nga ito ni Alicia, at inakalang nagbibiro si Clevatess kaya tinanggihan niya. Ngunit seryoso ang ating bida kaya ginamitan na siya ng kapangyarihan na di niya matanggihan. Sa kabila nito ay olots nga si Clevatess at walang nangyari. Ipinaliwanag ni Alicia na hindi siya makakapagbigay ng gatas dahil isa siyang berhen, sabay nahiwagaan kung bakit nais ni Clevatess na buhayin ang bata. Deadma nga lang si Clevatess, ngunit dahil wala siyang choice, tinanong niya ang dalaga kung may iba pa raw paraan para makakuha ng gatas. Dahil hindi naman makatutol si Alicia, sinabi niya na kailangan nila ng wet nurse, isang babaeng nagpapasuso. Ngunit ang problema ay kailangan nilang pumunta sa bayan ng tao para makakuha nito. Alam ni Clevatess na hindi siya pwedeng magpakita sa kasalukuyan niyang anyo, dahil siguradong magkakagulo ang mga tao. Kaya nag-transform siya at piniling gayahin ang itsura ng babaeng kasama ng bata, at pinangalanan ng sariling si Kren, habang pinangalanan niyang Luna ang sanggol. Inutusan niya si Alicia na samahan siya papunta sa pinakamalapit na bayan. Pero bago sila umalis, minandahan na nga siya ni Clevatess na linisan ang sanggol at nagpupo na naman daw. Pinaglaban na rin siya ng ating bida, at dito na nga niya napansin na may tatak ito ng Hayden Royal Crest. Samantala, sa gumuhong kaharian ng Hayden, ay isang nagmamadaling lalaki na nga ang pumunta, at hindi makapaniwalang isang halimaw lang ang Samira sa buong kaharian nila. Habang sa malayo naman ay pinakitang may nakatanaw na mga sundalo, sa pangunguna ni General Drell, at agad nga raw mag-report sa kanilang emperor ukol sa mga kaganapan. Ngayon nga raw na bumagsak na ang Kingdom of Hayden, ay siguradong magkakainteres ang iba pang karatig bansa lalo na sa Arcanosite Forge na natatangi sa royal blood ng mga Hayden, at dapat di nga raw sila maunahan ng iba. Balik naman sa ilog, kinumprante ni Alicia si Kren, at tinanong kung alam ba raw nitong galing sa royal family si Luna. Wala namang ideya si Kren kaya pinakita ni Alicia ang royal crest sa kumot na simbolo ng pamilya ng hari. Doon na napaisip si Kren na nakuha niya si Luna mula sa gumuhong kastilyo. Kaya marahil malamang, miyembro ito ng royal family. Nagulat si Alicia nang marinig niyang galing sa kastilyo si Luna. Kaya naman napakwento si Kren na winasak raw kasi niya ang kaharian ng Hayden at pinatay ang hari nung nakaraang gabi. Lubos kinagulat na nga ito ni Alicia at panong pinatay daw nito ang hari, kaya sinagot din ni Kren na sila ang unang lumusab sa kanya kaya natahimik ang dalaga. Kinabahala na nga ito ni Alicia dahil kung royal blood daw itong si Luna, ay siguradong marami ang maghahabol sa kanila. Nagtaka si Kren kung bakit, kaya ipinaliwanag ni Alicia na tanging mga royal blood lang ng Hayden ang may kakayahang gumawa ng mga espesyal na sandata ng kanilang kaharian.
Napangisi na nga si Kren sa mga narinig, at mukhang nasasagot na raw lahat ng katanungan niya sa mga pangyayari. Alam niya na raw ang gagawin niya kay Luna, at sinabing sisiguraduhing magiging hari ito. Sakto daw gusto niyang obserbahan ang tao mula sa dilim, at siguro di naman daw niya ikamamatay kung ilalagay niya sa kapangyarihan ang alaga niya, para kung sakaling maisipan niyang wasakin ang lahi ng mga tao, ay madali na lamang. Natulala na nga lang si Alicia at sa isip-isip ay mukhang nagkamali siya ng mga ibinigay na impormasyon kay Kren. Pero sa ngayon, prioridad pa rin nilang makahanap ng gatas para kay Luna. Kaya inutusan niya si Alicia na maglakad na. Habang si Alicia, hindi pa rin mapagtanto kung bakit sobrang nawiwili si Kren kay Luna. Pero isang bagay lang daw ang sigurado siya, na kapag may nangyaring masama sa sanggol, ay siguradong pupuksain ni Kren ang lahat ng tao sa mundo. Kaya, kahit labag sa kalooban niya, ay kailangan niyang protektahan ang batang ito sa lahat ng paraan. Di pa man sila nakakalayo ay bigla na nga lang may lumutang na mga bandido, na siya nangang binanatan sa ulo si Kren na lubos kinagulat ni Alicia, ngunit sa isip-isip nito ay patay ang mga ito at sinaktan nga ang ating bida. Ngunit sa gulat ni Alicia at tumamba na nga si Kren hanggang sa banatan na rin siya ng isa sa mga ito. Pabanat na rin lods ng like at subscribe ko baka naman.